Magandang buhay! Hello mga kasari! Ayan, for today's vlog, voice over tayo. Voice over talaga. So, ayan, busy-busyhan yung pigs natin dito kasi karating lang natin galing namili. So, nagre-replace tayo ng ating mga items ng ating munting sarisari store. Ayan, nakakapagod na nakakatuwa na nakaka-amaze kasi nagawa mo siya. Nagsimula tayo sa maliit, ayan. So, unti-unti, dumadami rin sila. <laughs> Dumadami. Medyo makalat pa siya kasi nga bagong ano to, bagong gawa yung tindahan ko. Ayan, so, yung dati kong ano, tindahan is, ano, unang sahod ko yun sa YT. Basta gagawa ako ng, ano, ng another video at ano nangyari sa lumang tindahan ko. Ayan, so, gagawa ako niyan kasi nga may nangyaring hindi inaasahan last year. So, ayan. So, for now, dito muna tayo. Focus muna tayo. Ayan. At least kahit paano, bago ulit. So, kahit walang laman, kunti lang yung laman, at laban pa rin. So, in God's will, lalaman din tong ano natin, munting sarisari store natin. Mapupuno din to, diba? So, ayan, nakakapagod siya, pero sarap sa feelings. Kasi lumalaban tayo, diba? Tiwala, tiyaga at pagsisikap lang, ayan. God's will provide in everything, o, diba? So, ayan, busy daw siya. <laughs> O, nauhaw pa. Ayan. So, ayan, kasi sayaw-sayaw pa siya dyan kasi malapit nang matapos. So, hanggang dito na lang sa mga antikels. Ayan, see you next time. Bye!